Yo, what's up guys? Welcome back to our channel. For today's video guys, ay isa tayong yayo ngayong umaga. Dahil ako ang nagbibihis kay Bulilit, siyempre ako pa rin ang maghahatid at saka siyempre ako pa rin ang magbabantay doon sa school nila. Kasi si Bulilit hindi maiwan-iwan doon, kailangan daw ay may bantay. Siya ang may gusto, hindi ang school ang may gusto, kundi siya. Ang una-una kong ginawa ay ginising ko siya. Nang ilang minuto, abot kami ng 10 minutes bago siya bumangon. After niya bumangon at uupo dito sa bangko ng 5 minutes at i-prepare ko naman ang tubig niya. Pagkatapos ko i-prepare yung tubig niya na ipapaligo niya, ay tatawagin ko na siya para maligo na. Pero ako pa rin ang nagpapaligo sa kanya. After ilang minuto na pinaliguan ko siya, ay pinaupo ko na sa bangko. Ang sunod ko naman ginawa ay ito na yung pagplansa. Itong uniform niya, una-una kong pinlansa yung polo niya. Siyempre, ibabase natin yung sarili natin at lalong unahin natin yung anak natin bago ang sarili natin kasi nagre-reflect sa magulang ang ayos ng anak natin. Eh ako naman kasi mahilig ako magplansa ng uniform. Kasi nung high school ako to college, ako pa rin ang naglalaba ng mga damit ko. Siyempre, hindi ako papasok niyan kung hindi plansado ang aking uniform. Nung nag-abroad ako, ganun pa rin. Hindi ako mapakali kung hindi ko maplansa ang uniform ko. Pero dito sa uniform ni Bulilit, ang teknik ko dito ay paplansa ko ngayon. Pag nilabahan ko siya, hindi ko na siya paplansahin ulit. Kasi pag tuwing nilalabahan ko, hinahanap ko lang kung saan yung dumi niya. Kasi kadalasan sa dumi ng uniform ay nasa liig or batok at saka sa braso. Tapos hindi ko siya pinipiga ng mahigpit para hindi siya magusot-gusot. Para pag sinuot niya, hindi ko na ipaplansa yun. Tipid tayo sa kuryente, guys. So yun guys ang gagawin nyo pag ganito na uniform. Kasi itong uniform ni Bulilit ay hindi gusutin na tela. Makapal po ito na tela guys, pati yung pants niya. Para makatipid tayo sa kuryente, ganun ang gawin nyo. Una-unang gawin nyo, iplansa nyo yan. Pag nilabahan nyo, huwag nyo masyadong pigain ng maigpit para hindi siya magusot. Guys, pag sinuot niya ang pangalawa, yun, hindi mo na kailangan iplansa kasi hindi naman siya magusutin na tela. Dito naman tayo proceed guys sa pants niya. Itong pants ni Bulilit ay makapal pa rin. So ganun pa rin ang ginagawa ko. Nung nagbakasyon ako guys, 2022 last year, ng 3 months, June, July, August. Nung August 22 guys, ay first day klase nila. Pero kinder pa si Bulilit nun. Mga 1 week alis ako, pabalik ako sa Saudi. Sa 1 week na yon, naka 3 times ata ako nakahatid sundo. Hindi niyo ba alam guys, pag kinder or first time pumasok ng bata para mag-aral ay umiiyak yan. Puro iyakan yung mga bata doon sa loob. Ang nangyayari sa akin, tumatabi ako sa kanya habang nagkaklase sila at nagtuturo si teacher nila. Kasi lagi siyang umiiyak guys. Pero itong grade 1 na siya, laking pasalamat namin kasi pwede na siya iwan sa classroom, guys. Habang ikaw nagbabantay ay pwede ka na lumabas. I mean, doon ka lang sa labas ng classroom nila. Kasi napansin ko sa kanya, guys, ay mabait naman siya. Bakit ko siya nasabing mabait, guys? Kasi nagsusulat na siya, guys, at nakikinig na sa teacher. Yun yung kagandahan sa grade 1 na siya itong taon or pasukan na ito. Kung nakikita nyo dito, guys, ay sinusuotan ko siya ng medyas, pero makulit pa rin siya kasi nakatutok pa rin sa mini tablet niya. Bata nga naman, makulit talaga. Dito pa lang sa pagsusuot ko ng sapatos, ang kulang na lang ay ayaw niya. Sa kakulitan ni Bulilit na ito, ay hindi mo na maiwasan mainis. Tignan nyo nga naman yung paa niya, oh, nakapatong pa talaga sa inuupuan. Dito naman, guys, ginagawa ko dito, habang hindi pa paalis ay hindi ko sinusuot sa kanya yung polo. Kapag nandyan na yung sundo namin at maghatid sa amin sa school ay saka ko siya pinapabihis ng polo. Dito kasi hindi nyo mapapansin kasi pinagdugtong-dugtong ko yung video. Kaya yan ang huli yung ID ni Bulilit na ilalagay ko. Pagkatapos niyan, guys, eto na po siya. O, di ba para siyang online class? Pero ang totoo, naglalaro siya. So hanggang dito na lang, guys, maraming salamat at sana hindi kayo magsawang suportahan kami. And see you for the next video. Bye, guys!
What a change you made for me.